Right now, I'm with Cairo of Cloud 7. Nanalo sila ng 100,000 pesos kanina. Pero gusto pa nila mag-uwi ng total cash prize of 200,000. At automatic winner din ng 20,000 pesos ang napili nila charity. Ano ba napili ninyo, Cairo?
Yung Kapuso Foundation po.
Thank you for choosing that. Kapuso Foundation, you got 20,000 from our winning team. And at this point, nasa waiting area si Lucas at hindi niya tayo naririnig, Cairo. It's time for fast money.
Okay po, game.
Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano katindi ang kaba o nervyos ng mga sumasali sa isang game show? Go.
9.
Hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo.
Kamatis.
Sino ang karaniwang naka-white uniform?
Mga police.
Sikat na Pinoy na kalbo.
Si Tito Boy.
Sa isang buwan, ilang beses ka kumakain sa fast food restaurant?
15.
Let's go, Cairo. Ilang puntos na nakuha mo? On a scale of 1 to 10, gaano katindi ang kaba at nervyos pag sumasali sa game show? Sabi mo, 9. Ang sabi ng survey,
15.
hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo, sabi mo'y kamatis. Ang sabi ng survey, yes. Sino karaniwan na naka-white uniform? Ang sabi mo'y police. Ang sabi ng survey, up.
No!
Sikat na Pinoy na kalbo, siyempre, Tito Boy.
<laughs> Boy Abunda.
Survey says, yes. Sa isang buwan, ilang beses ka kumakain sa fast food restaurant? 15. Wow, ang sabi ng survey, uy, wala.
Paano po ba?
Cairo, di bale, you got 90 points, Cairo. That's very good enough.
Oh my God, I'm scared.
Let's welcome back Lucas. Hi, Lucas, before we start, may mga gusto ka bang batiin? Shout out tayo?
Oh, syempre po gusto ko po i-shoutout lahat ng fans namin ng Cloud 7, mga Rainbows. And special shoutout to my mom, she's watching at Dubai. Hi, Mom.
Nice, Lucas. Yes, because napapanood tayo sa Dubai, actually all over the world. Kaya hello po sa inyo. Good luck po sa anak ninyo. Alam ko, kayang-kaya niya ito dahil si Cairo naka 90, ibig sabihin, 110 pa ang kailangan mo, Lucas. Good luck at this point. Makikita na po ng viewers ang sagot ni Cairo. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano kaya katindi yung kaba? Dugdugdug o nervyos ng mga sumasali sa game show, Lucas? Go!
9.
No.
7.
Hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo.
Watermelon.
Sino ang karaniwang naka-white uniform?
Teacher.
Sikat na Pinoy na kalbo.
Wally Bayola.
Sa isang buwan, ilang beses ka kumakain sa fast food restaurant?
5 times.
Let's go, Lucas! On a scale of 1 to 10, gaano katindi ang kaba at nervyos na sumasali sa game show? Ang sabi mo'y 7. Sabi ng survey, Ang top answer natin ay 10. 10. 52 points sana yun kung nakuha niya yung 10. 52 points. Hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo, sabi mo ay watermelon. Survey says, wala. Kamatis. Ang top answer ay kamatis. Sino ang karaniwang naka-white uniform? Sabi mo ay teacher. Ang sabi ng survey, ang top answer dito ay doktor. Sikat na Pinoy na kalbo, Wally Bayola ang sabi mo. Ang sabi ng survey, meron. Boy Abunda ang top answer at Bembol Roco. Sa isang buwan, ilang beses ka kumakain sa fast food? Sabi mo ay 5. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay 3. Lucas, congratulations, man.
Thank you po.
You still won 100,000 pesos.
Thank you.
Palakpakan po natin. Congratulations, Cloud 7. Now, let's welcome back, of course, the Kilig Crew, Aidan. Ano, babalik ka ba?
Siyempre, next week po. <laughs> Next week.
<laughs> Agad-agad, ha? At muli, palakpakan po natin ang Cloud 7, guys. Awesome performance tonight. Guys, you want to say anything to your fans?
We just want to say thank you to everyone who has been supporting us throughout our journey as P-pop members, and mas gagalingan pa po namin para sa inyo and more things to come for Cloud 7. Thank you po!